Magandang araw sa inyo, Misteryo, at sa lahat ng nakikinig sa channel mo. Ako si Maria at nais kong ibahagi ang isang karanasang hindi ko malilimutan habang ako'y nagbabakasyon sa probinsya namin. Sana ay mapakinggan ninyo ito at mag-ingat na rin, lalo na kung kayo ay mahilig mamasyal sa gabi. Noong 2022, umuwi ako sa probinsya namin sa Samar para magbakasyon. Tahimik sa lugar namin, puro bundok at ilog ang nakapaligid. Isang gabi, nagkayayaan kaming magkakaibigan na maligo sa ilog. Mga bandang alas 9 ng gabi. Pauwi na sana kami nang maalala kong naiwan ko ang singsing ko sa batuhan malapit sa ilog. Mahalaga sa akin yung singsing kaya nagpasya akong balikan ito. Madilim na kaya ang gamit ko lang ay flashlight ng cellphone ko. Habang naglalakad ako pabalik, napansin ko may nakaupo sa may batuhan. Isang babae, nakaputing bestida, nakatalikod at tila nakatungo. Akala ko, isa sa mga kaibigan ko, kaya tinawag ko. Hindi siya kumikibo. Lumapit pa ako habang tinututukan ko siya ng flashlight. Pero habang papalapit ako, biglang tumingala siya. At doon ko nakita, wala siyang muka. Walang mata, walang ilong, walang bibig. Parang balat lang na makinis at maputi. Parang manika o kandila. Nanigas ang buong katawan ko. Tumigil ang paghinga ko sa sobrang takot. Pero hindi ako makasigaw. Ang ginawa ko na lang, pinikit ko ang mga mata ko at paulit-ulit akong nagdasal. Pagdilat ko, wala na siya. Pero andun na rin ang singsing ko, nakapatong mismo sa batong pinag-iwanan ko. Mabilis akong tumakbo pabalik sa bahay. Simula noon, hindi na ako lumabas ng bahay kapag gabi, lalo na kung wala akong kasama.